Hi everyone! Magandang umaga, tanghali, hapon at gabi sa inyong lahat. Welcome sa aking YouTube channel. Ako nga palang muli si Lerma Novales Sarmiento, ang writer at author ng aklat na to na pinamagatang Life in Three Parts. Ang layon at mission ko ay para magbahagi ng ebanghelyo sa buong mundo para magpatotoo na si Jesus ay Mesiya ng Diyos at anak ng Diyos. At sa araw na to, ang topic ko ay ang Ebanghelyo at katapusan ni Bongbong Marcos. Dito sa ating mundong ginagalawan ay may dalawang klase ng espiritu na naglalaban. Ang espiritu ng katotohanan at espiritu ng kasinungalingan, ang espiritu ng kabutihan at espiritu ng kasamaan. Ang espiritu ng katotohanan at espiritu ng kabutihan ay ang banal na espiritu ang siyang Diyos na nagbibigay ng buhay at ng liwanag dito sa mundo. Ang espiritu na masama ay ang diablong si Satanas na nagmamataas at nagmamayabang sa banal na espiritu na lumalapastangan sa Espiritu Santo. At sa araw na to, ang topic ko nga ay patungkol sa leader sa ating bansa na si Bongbong Marcos. Bilang isang pangulo, may sinumpaan ka, Bongbong Marcos, na maglilingkod ka lang sa Diyos. Ipaglalaban mo ang katotohanan at mas papanigan mo ang kabutihan. Gusto ko lang ibahagi kay Bongbong Marcos nang may hawak ng buhay niya ay ang banal na Espiritu rin. Dahil ang Espiritu Santo ang may pag-aari ng katawan at kaluluwa nating mga tao. At walang sino mang tao ang makapanlilinlang sa Espiritu Santo. Alam ng Espiritu Santo ang niloloob at gawa ng bawat tao. Bilang isang pangulo, hindi ginampanan ni Bongbong Marcos ang maging mabuting pangulo sa ating bansa para pangalagaan ng tupa ng Diyos, yung mga tao ng Diyos. <coughs> Bagkus itong si Bongbong Marcos, mas pinili niyang maging uto-uto ng mga tao na silang mga masasama, mga kampo ng kadiliman. Si Bongbong Marcos ay isang mahinang leader na uto-uto at under desire. Alam ng Espiritu Santo na siya ay sumusunod lang sa dikta ng kanyang asawa at ng mga taong masasama na nakapaligid sa kanya. Bawat katawan nating mga tao ay templo ng Espiritu Santo at ang Espiritu Santo ay ang Diyos na makapangyarihan ang siyang may hawak ng ating buhay. Tinawag ako ng Banal na Espiritu para magsalita patungkol sa kanya para ipahayag na siya lang ang nag-iisang amang espiritual ng kaluluwa ng bawat tao.
na siyang dapat sambahin ng tao sa ating katawan. Dahil ang ating katawan ay templo ng ESPIRITU SANTO at ang ESPIRITU SANTO ay ang siyang Diyos na nagbibigay ng buhay sa ating mga tao. Ang ESPIRITU SANTO ang may pag-aari ng buhay ng bawat tao. At bilang isang tinawag ng Banal na Espiritu na maging tagapagsalita niya, ang misyon ko ay gisingin ang diwa at puso ng bawat tao na narito na tayo sa huling panahon. Hindi si Jesus ang babalik para bawiin ang buhay sa tao at para maghukom sa kaluluwa ng tao, kundi mismo ang ESPIRITU SANTO na nananahan sa katawan ni Jesus na siya ring nananahan sa katawan ng bawat tao. Dahil bawat katawan ng tao ay templo ng ESPIRITU SANTO. Si Kristo ay Mesiya ng ESPIRITU SANTO, Espiritu na pinanganak sa Espiritu ng ESPIRITU SANTO na nagkatawang tao lamang sa katawan ni Birheng Maria. Si Jesus ay bugtong na anak ng banal na Espiritu na ipinapako at pinapatay ng salinlahi ni Abraham sa krus. Dahil hindi nila matanggap na si Jesus ay anak ng Diyos. Honestly, sinabi ni Jesus na bago pa man umiral si Abraham ay ako na nga. Bago pa man nilikha ng Diyos ang langit at lupa, si Kristo ay kasama na ng banal na Espiritu dahil si Kristo ay Espiritu at hindi tao. Si Kristo ay Espiritu na nagkatawang tao lamang sa katawan ni Birheng Maria para siyang maging tagapamagitan sa tao at sa Diyos, sa banal na Espiritu. Para hikayatin ni Jesus ang mga tao na magsisi, tumalikod sa paggawa ng masama at magbalik loob sa ESPIRITU SANTO para patawarin ng ESPIRITU SANTO ang kasalanan ng tao. Honestly, ang labanan dito sa mundo ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa espiritung masasama na silang mga kampo ng kadiliman. Si Bongbong Marcos, ang puso niya ay nasa panig ng demonyong si Satanas na nagmamataas at nagmamayabang sa ESPIRITU SANTO. Kurap siya, masama siyang tao, inutil, at wala siyang pag-ibig sa banal na Espiritu at sa kanyang kapwa. Sa oras na bawiin ng ESPIRITU SANTO ang kaluluwa sa katawan ni Bongbong Marcos, laking pagkasira at pagkawasak niya dahil hindi niya ginampanan ang kanyang sinumpaan na tungkulin sa Diyos na pangalagaan ang bawat tao sa kanyang bansa. Pinili siya ng taong bayan para mamuno sa ating bansa, pero yung mga tao na nagtalaga sa kanya, na bumoto sa kanya, na sumuporta sa kanya, ay tinraidor ni Bongbong Marcos. Dahil si Bongbong Marcos ay wala sa sarili niyang katinuan. Wala siya sa sariling pag-iisip, nadidiktahan siya ng mga taong masasama na nakapaligid sa kanya. Honestly, yung mga tao na nandyan sa gobyerno natin, na silang nagmamayabang at nagmamataas, na pilit dinudungisan ng pangalan ng Duterte, honestly, maniningil ang ESPIRITU SANTO sa inyo sa oras na bawiin na nila ng ESPIRITU SANTO ang kaluluwa sa katawan nyo. Mamamatay kayong lahat at sa impyerno ang bagsak ng kaluluwa nyo. Tayong mga tao, ang ating katawan ay pansamantala lang tahanan ng ating kaluluwa. Darating ang panahon, aalis ang ating kaluluwa sa ating katawan at ang ating katawan ay mamamatay. Ibabaon lang yan sa lupa dahil ang ating katawan ay nagmula yan sa alabok na muling babalik sa alabok. Pero yung ating kaluluwa, yan yung espiritu at buhay na ipinahiram ng ESPIRITU SANTO na babalik sa ESPIRITU SANTO para humarap sa paghuhukom. At ang kaluluwa ng tao ang siyang huhusgahan. Ang ESPIRITU SANTO ay ang espiritu ng katotohanan na siyang nananahan sa katawan ng bawat tao. Ay ang isang Diyos na makapangyarihan at amang espiritual na may pag-aari ng katawan at kaluluwa nating mga tao. Si Bongbong Marcos, sampu ng kanyang mga kasamahan ng mga Hudas na naghahari-harian dyan sa gobyerno. Honestly, bilang na ang mga araw nyo. Darating ang panahon, ang taong bayan mismo na nagluklok sa inyo sa posisyon na winawalang hiya ninyo, ang siyang magpapabagsak din sa inyo. Dahil bawat katawan ng tao ay sagradong tahanan ng ESPIRITU SANTO. Maraming mga tao ang magbabalik loob sa ESPIRITU SANTO. Tatanggapin nila ang katotohanan ng ESPIRITU SANTO ay ang Diyos na nagbibigay ng buhay sa kanila, kaya ipaglalaban nila ang katotohanan. At yung kasamaan niyang si Bongbong Marcos at ng kung sino-sino pang mga hudas dyan ng mga dilawan, honestly, bilang na rin ang mga araw nyo. Lahat tayo bilang ang araw natin dito sa mundo. Pero bilang ang araw nyo para humingi kayo ng kapatawaran sa ESPIRITU SANTO. Kung hindi kayo gagawa ngayon ng paraan para kayo magsisi at magbalik loob sa ESPIRITU SANTO, wawasakin ng ESPIRITU SANTO ang inyong kataas at kayabangan. Ibababa kayo ng ESPIRITU SANTO. Lahat ng tao na nagmamataas at nagmamayabang sa banal na Espiritu, na lumalapastangan sa ESPIRITU SANTO dahil mga ganid sila sa posisyon. Sa oras na bawi ng ESPIRITU SANTO, ang buhay na pinahiram sa inyo, tapos lahat ang inyong kataas at kayabangan at maglalangoy kayo ang inyong kaluluwa sa impyerno. Narito na tayo sa huling panahon. Si Bongbong Marcos, kung hindi ka tatayo sa sarili mo para linisin mo yung dungis ng kaluluwa mo, na mga ginawa mong kasalanan, hindi lang sa kapwa mo, kundi lalo't higit sa ESPIRITU SANTO. Kapag namatay ka na at lumisan ka na dito sa mundo, magsasuffer ang kaluluwa mo sa impyerno. Dahil hindi ka patatawarin ng ESPIRITU SANTO, kung kaya sa impyerno mananatili ang kaluluwa mo dahil masama ka. Masama ang puso mo at nasa panig ka ng demonyong si Satanas na siyang naghahasik din ng kasamaan sa ating bansa. Bilang na ang araw mo, Bongbong Marcos. Yang si Juan Ponce Enrile na inidolo mong Chief Legal Counsel na leader ay Judas na naghudas sa iyong ama. Na inidolo mo pang hunghang ka. Wala ka sa sarili mong katinuan dahil bangag ka na sa droga. Alam ng ESPIRITU SANTO na tumitira ka ng droga dahil yung katawan mo sagradong tahanan ng ESPIRITU SANTO at sinisira mo ang templo ng ESPIRITU SANTO sa mga kahudasan mo. Ang bawat kaluluwa ng tao ang may pag-aari ang ESPIRITU SANTO. Ang mission ko ay hulihin ang bawat kaluluwa ng bawat tao, na tanggapin ang katotohanan sa mga aral ni Jesus na templo ng ESPIRITU SANTO ang katawan ng tao. At dapat ang sambahin, papurihan at ibigin ang higit sa lahat ng tao ay tanging ang ESPIRITU SANTO lang nananahan sa ating katawan dahil siya yung nagbibigay ng buhay sa ating mga tao. Hindi ang pera, hindi ang posisyon, hindi ang karangyaan dito sa mundo, hindi ang kalaswaan at kamunduhan. Dahil itong mga kamunduhan, kalaswaan, pera, karangyaan, posisyon, pansamantala mo yan lang tatanggapin hanggat ika'y naririto lang sa lupa. Dahil ang ruler dito sa mundo, yung mga karangyaan, kalaswaan, kamunduhan, mga pagsamba sa rebulto, santo-santo at Diyos-Diyosan, iduluhin yung mga tao na silang mga kampo ng kadiliman, si Satanas ang kanilang Diyos, hindi ang banal na Espiritu. Ang banal na Espiritu ang nagbibigay ng buhay sa tao. At ang banal na Espiritu rin ang magbibigay sa iyo ng karunungan at kaalaman kung bakit ka umiiral dito sa mundo ay dahil sa presensya niya. Ang layunin ng aklat na to ay magpahayag din ng Ebanghelyo. At sa aklat na to ay pinahayag ko na ang ESPIRITU SANTO lang ang nag-iisang banal na Espiritu na amang espiritual na lumukob kay Birheng Maria, na nagsugo kay Jesus, na siyang nag-iisang espiritu na may pag-aari ng katawan at kaluluwa nating mga tao.
Yung mga nagaganap na PROPESIYA na sinabi ni Jesus sa ating mundo, yung magkakaroon daw ng gera, ang bawat nasyon, magkakaroon ng labanan ng bawat kaharian. Sinabi ni Jesus na magkakaroon ng mga lindol, ng peste, ng tagutom, at kung ano na pang mga kalamidad. Sinabi ni Jesus na ito ay pasimula lang ng paghihirap ng tao. Hindi pa ito ang katapusan. Sinabi ni Jesus na mahahayag muna ang mabuting balita patungkol sa kaharian ng Diyos Ama, at yun na ang katapusan. Ang ESPIRITU SANTO na lumukob kay Birheng Maria ay ang siyang totoong nag-iisang amang espiritual at Diyos na nagbibigay ng buhay sa ating mga tao. Ang babalik dito sa ating mundo para maghukom ay ang mismong ESPIRITU SANTO na nananahan sa ating katawan. Siya ang maghuhukom sa bawat kaluluwa ng bawat tao dahil siya yung may pag-aari ng katawan at kaluluwa ng bawat tao. Ako ay tinawag ng ESPIRITU SANTO, pinili niya para magsalita patungkol sa kanya, para magpahayag ng EBANGHELYO sa buong mundo at ipakilala na siya ang nag-iisang amang espiritual na nagsugo kay Jesus na dapat lang sambahin ng tao. Honestly, bilang na ang araw ni Bongbong Marcos. Yung kataas at kayabangan niya sa ESPIRITU SANTO, magwawakas na. Lulupigin siya ng taong bayan. Alam ng mga tao kung saan siya nananahan at naglulungga. Si Bongbong Marcos ay isang ulupong, malaking ahas na lumalapastangan sa ESPIRITU SANTO, na nasa panig ng demonyong si Satanas, kaya masama ang kanyang mga gawa. Ang may hawak ng buhay ni Bongbong Marcos ay ang ESPIRITU SANTO. Ang may hawak ng buhay ko ay ang ESPIRITU SANTO. Ang may hawak ng buhay ng bawat tao ay ang ESPIRITU SANTO. Ang ESPIRITU SANTO may pag-aari ng kaluluwa nating mga tao. Ay narito sa ating mundo. Siya yung nagbibigay ng buhay. Siya yung liwanag, buhay at katotohanan na siyang pinagmula ni Jesus, na siya rin pinagmula ng buhay nating mga tao. Bilang na rin ang araw ni Satanas. Dahil sa oras na magbalik loob na ang mga tao, magsisi't magbalik loob na ang mga tao sa banal na espiritu, tumalikod na sila sa paggawa ng masama, ang kasalanan ay malulupig. Maging ang kasamaan ay magwawakas. At ang bunga ng banal na espiritu, ang kapayapaan ay tatanggapin ng bawat tao. Pero yung mga tao na natiling mapagmataas, mayabang, hudas, suwail, lapastangan at demonyo sa ESPIRITU SANTO, magdurusa kayo ng walang hanggan sa kabilang buhay. Sa oras na bawiin na ng ESPIRITU SANTO ang kaluluwa sa katawan ng tao, tapos ang kataasan at kayabangan ng tao sa banal na espiritu.
Bilang isang tinawag ng banal na ESPIRITU, ang misyon ko ay magpahayag ng katotohanan ni si Jesus ay Mesiya ng Diyos at anak ng Diyos dahil ang banal na ESPIRITU na lumukob kay Birheng Maria ay ang Amang Espiritual at Diyos Ama na nagsugo kay Jesus. At walang sino mang tao ang nakahihigit sa banal na ESPIRITU. Ang Papa din ng Romano Katoliko ay isang bulaang propeta na nagmamataas at nagmamayabang sa ESPIRITU SANTO na nililigaw niya ng landas ang mga tao para iduluhin na siya ang kilalaning Amang Espiritual at Holy Father dito sa lupa. Hinihikayat ng Papa ng Romano Katoliko na ang mga tao ay magrosaryo at sumamba sa mga rebulto, santo-santo at Diyos-Diyosan sa halip na sa ESPIRITU SANTO lang na nananahan sa katawan ng tao. Ang Papa ng Romano Katoliko ay isang bulaang propeta at antikristo na nagmamataas at nagmamayabang sa ESPIRITU SANTO. Ang may hawak din ng buhay ng Papa ng Romano Katoliko ay mismo ang banal na ESPIRITU, dahil templo rin ng ESPIRITU SANTO ang katawan ng Papa ng Romano Katoliko. Sa oras na bawiin ng ESPIRITU SANTO ang kaluluwa sa katawan ng Papa ng Romano Katoliko, dahil nilapastangan niya ang ESPIRITU SANTO, hindi niya itinuro ang katotohanan, mamamatay ang katawan at kaluluwa ng Papa ng Romano Katoliko at maglalangoy ito sa impyerno. Maraming salamat sa inyong pakikinig at hanggang sa muli. Bye! Thank you!